Hello guys, good morning. So for today's video guys, meron tayong isang Epson L3250. Ang problem nito guys, yung black niya is hindi nag-print. So dito nga guys, at magta-try sana tayo mag-nozzle check, kaya lang limited yung driver niya. So pag ganitong nangyari guys, download lang ang driver. Ito na, naka-download na ako dito guys. Para lumabas yung maintenance sign guys, oh, mapansin sa gilid. Pag lumabas ang maintenance, then print head, nozzle check para makita natin guys kung nagpe-print ba talaga yung black o color. Dito natin malaman kung working ba lahat ng kulay. So yan na guys, palabas na. At yan nga guys, bumungad sa akin yung black, putol-putol guys. So wala talaga siyang colored, okay siya. So ganito lang gawin nyo guys pag ganyan yung print out ng printer nyo. Ganito lang kadali yun guys. Yan. Ganun ulit gawin nyo guys. Pumunta ulit kayo sa printing preferences, then maintenance. Then dito guys, magpa-power cleaning tayo. Power cleaning nyo lang guys, then babalik na yung kulay nun. Yan. In sa power cleaning, medyo may katagalan dito guys. More or less 3 minutes, something like that yung tagal niya. Yan, power cleaning. Then pag natapos na yan siya guys, ang gagawin nyo, magna-nozzle check ulit kayo guys, para makita nyo kung okay na ba siya talaga, yung kulay niya, nagpe-print out na. So ganun lang kadali ito guys, gawin. Kung nakatulong yung ating video sa inyo guys, don't forget to subscribe, then hit notification bell, like, comments kung meron kayong mga katanungan guys. So marami pa tayong mga video dyan guys na iba, baka makatulong sa inyo, browse browse nyo lang guys. More on tutorial tayo dito guys. So again, thank you guys. After nyan guys, okay na yan yung print out nyan. Yan yun. So yan guys, magpiprint ulit tayo. Para double check lang natin kung okay na talaga siya. So yun guys, kita nyo, mayroon na siyang black. Yan, at walang putol-putol. So ganoon lang kadali guys. <clears throat> Thank you. Mabuhay tayong lahat.